I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.
Palaisipan pa din kung bakit nga ba nagkahiwalay sila Maris Racal at Rico Blanco, kung saan pinahayag ni Maris na tapos na ang kanilang relasyon ni Rico kamakailan sa kanyang conference. Kinagulat ito ng netizen dahil mukhang maayos naman ang kanilang pagsasama sa loob ng 5 taon. Samantala, naglabas naman ng revelasyon ang pambansang Marites na si Xian Gaza, kung saan ayon sa kanya ay nag-propose na si Rico kay Maris ngunit tinanggihan ito ng aktres. Nag-propose na pala si Rico tapos nag-no si Maris natin. Atin-atin lang, sana huwag na lang makalabas. Salamat. Matatandaan na una nang sinabi ni Maris Racal na nagfo-focus muna siya sa kanyang karir. Hindi naman lingid sa kaalaman natin kung gaano minamahal ng netizen ang tambalan nila ng kanyang new love team na si Anthony Jennings. Una na rin sinabi ni Maris na walang ugnayan ang third party sa kanilang hiwalayan ni Rico. Marami kasi ang nagsasabi na at itinuturo na si Anthony nga raw ang dahilan kung bakit nagtapos ang relasyon ng dalawa. Marami ang nanghinayang na netizen at avid fans ng dalawa dahil perfect couple nga kung ituring ang relasyon nila Maris Racal at Rico Blanco. Ngunit nauwi lamang ito sa hiwalayan. Sa ngayon, wala pang nilalabas na pahayag o salaysay sila Maris Racal at Rico Blanco patungkol sa mga naglalabas ang issue sa social media.
Hi everyone! Hi guys! Hi Margaret! Sino pa nandito? Hi Karine! Hi Lorraine! Kamusta? How's your... Wait, anong araw ba ngayon? How's your Friday so far? Ako naman, masaya. Presko yung hangin ko ngayon kasi naka-electric fan ako. <laughs> Nasira yung aircon ko, guys. <laughs> Hi! Margaret! Isang shout out para sa'yo. Kamusta? Hi, Patricia! Guys, sobrang excited ako para sa live ngayon and we'll get to it later. Paramihin muna natin yung family natin. So far, we've got 240, 251 viewers. Kamusta kayo? Hello sa 264 na nanonood ngayon. Sobrang exciting yung live natin. Ako sobrang excited ako sa live kasi I can't wait to try all of the new products ng Careline! Sino bang hindi excited? And sobrang ganda ng packaging nila. Sobrang nakaka-excite. Isa lang yung binuksan ko for now. Kasi gusto ko lang i-try kanina. Pero yung iba hindi ko pa binuksan. Kamusta kayo? Hi, Bern! Balad, hi! Pa-shout out daw kay Bern. Hi, Bern! Okay, we have 428. Hi, guys! Gusto niyo na ba mag-start na? Gusto niyo na? Teka lang! <laughs> Okay. Mag-hi muna ako sa iba. Hello, hello, hello! We have 523 viewers. Pataas ng pataas. Ang bilis tumaas. Thank you pala sa mga nagtitweet kanina pang umaga. Nababasa ko yung mga tweets niyo. Ang aga-aga niyo. <laughs> Joke lang. Kayo ang gumising sa akin. <laughs> No, I'm joke. Yeah. Hello sa 547 na nanonood ngayon. I think start na tayo, no? Kasi kanina pa ako na-excite eh. Ayan! Hi, Aline! Thank you! Ayan, guys, let's start na. Okay, first of all, I want to thank Careline for having me here. Of course, it's always such an honor to do a live giveaway here on the Careline's Facebook page kasi wala, nakakatuwa. And of course, I want to talk to you guys, sa lahat po ng mga fans ng Careline, sa lahat po ng Maristellers. Parang nagka-catch up na din ako sa inyo at the same time. So, ayan. Yeah, of course, kanina ko pa sinasabi, sobrang na-excite ako sa live na to because I will be using the new products of Careline Cosmetics. And of course, sobrang nakakatuwa kasi ang generous ng Careline kasi gusto din nila matry nating lahat. Magpapa-giveaway din sila kasi ang ganda naman talaga ng product. And ayan, let's start! Of course, speaking of giveaway, may mananalong isang lucky winner. So, Kailangan lang talaga mag-engage kayo lagi, comment, like, and maybe share this live sa mga friends nyo para manalo din, para may chance din silang manalo. And I will be announcing the winner sa siguro later pagkatapos ng, I mean before matapos yung live natin. So yeah. So kayong mga nanonood ngayon, comment lang kayo, like, para may chance kayong manalo ng Careline Cosmetics, yung mga bago nilang products. Yes! Of course, hindi lang naman giveaway yung nandito ngayon. I mean, hindi lang giveaway yung mangyayari today. Of course, meron ding sale. If you guys are so interested, I mean, if you guys are interested, may mga sale na products, selected products. We have here the blush sticks, yung in the shade peach, coral, berry, and rose. Sobrang, alam niyo naman to guys, isa to sa favorite ko. And then, naka-sale din ito. Lip and cheek tint. I will be mentioning kung magkano sila later when I'm using them. What else? Stained gloss, lip balm, and kiss sticks. Naka-sale din. But unfortunately, I don't have it here with me. Basta naka-sale sila. So yeah, let's start! Hello sa mga nanonood. Are you guys excited? Ayan, ang dami ng excited na manalo, lalo na si Faith Joy Lopez. Ayan. Okay, may nagtatanong ng mechanics. Ano ba yung mechanics? Guys, it's simple. Ano lang, like, share, comment, and kung lagi kayong nag-i-interact, lagi kayong nakikipagkwentuhan sa akin, lagi kayong nakikita, or kung i-share niyo yung live na to, sobrang taas ng chance yung manalo ng giveaway. I mean, manalo sa giveaway. Kaya, like, comment, and share lang. Yun lang yung mechanics, guys. Yan, dami excited! Meron na tayong 1,100 viewers. Hello sa inyo, guys! Good morning! Good morning pa rin sa akin kasi feeling ko morning pa rin. So yeah, for today's look, it's just so simple. Last time, siguro mga 2 months ago or 1 month ago, nag-live din ako. But medyo extra naman yung look na yun compared to what I compared sa look na gagawin ko for today. It's just so simple. Yung goal lang talaga is a mask-friendly makeup look. No, halos no makeup look yung itsura. So, very minimum effort lang talaga. It's very special kasi ang gaganda ng mga products from Careline kasi yung mismong formula niya, yung mismong ingredients niya, Very healthy for us sa skin natin kasi may mga dinagdag sila sa formula na i-mention ko later. So yeah, speaking of simple look na, ano, yung goal natin for the look is smooth and clear skin. And speaking of which, I'm gonna start off with my blur stick. Ayan, ito ang Careline Blur Stick. Ito yung nilalagay ko before mag-makeup. Not sa whole face kasi combination <laughs> kasi yung skin ko. May mga dry parts, but yung oily part is yung T-zone. As you can see, medyo oily ako dito, so ilalagay ko lang siya. Like that. See guys, tingnan niyo yung difference. What? Ayan, nag-blur talaga siya. Meron siyang spot dito na, okay. Okay, I will put here and then i-compare natin dito. There! Tingnan mo, nawala yung shine dito. Ayan. Hindi siya sobrang sticky na feeling na mafe-feel mo talaga yung product. Halos parang wala lang talaga siya. Yeah. See, nakita niyo ba yung difference? There, sino ba lagi nagsusuot, ay nag-a-apply ng blur stick dito? Ako, lagi ko siyang nilalagay here. And biniblend ko lang siya para hindi masyadong patchy yung feeling. Para lang siyang powder, guys, oh. Halos wala lang talaga. Sabi ni Maria Mercedes MG, meron din siyang blur stick. Girl, di ba ang ganda? Agree ka ba? Ayan. See, nawala yung oiliness. Nawala yung sobrang oily looking dito. And here. But of course, meron pa rin ilaw. Kasi yung ilaw, sobrang lapit sa akin. And it's directly sa face ko. Wala siyang filter and all. But yeah. And of course, let's move on to the next product na excited akong i-introduce sa inyo guys. It's the Careline BB Cream in the shade Oriental. Now, alam niyo guys, alam niyo naman na lagi kong ginagamit, lagi kong nire-rave yung Oil Control Liquid Makeup in the shade Oriental as well. But I also love using BB Cream whitening. As you can see, derma tested siya, so it's very sensitive. I mean, it's very good for those people who have sensitive skin. Ayan. Ito yung shade niya. Ito yung Oriental.
Sobrang, para sa akin, sobrang favorite ko yung Oriental shade kasi yung very perfect siya sa skin ko. And it's white at first. I mean, it's nakakagulat siya at first, but later, mag-slowly blend in lang siya sa skin. I like to apply it with my fingers. I have brushes here and sponge as well, but I like to use it. I mean, I like to apply it with my clean hands, of course. Yun yung importante. And I just like to... What I love about this, guys, sobrang buildable niya. Kasi hindi siya nag, kumakapal. Ayan. There. So, syempre, cover natin lahat. Here. If you guys want to include your neck, you can. You can do it. As in, yung key lang dito sa product na to, you have to properly blend it. Ayan. Like, i-massage in mo siya sa face mo to achieve that natural look. May nag-chat. <laughs> Bakit may nag-chat? Okay. Ayan. See? Parang wala lang siya. Like, sobrang natural lang siya. But in person, you can clearly see na may huge difference. Pero natural looking pa rin siya. Lalo na if yung skin tone mo at the moment is uneven or nabilad ka sa araw and gusto mong pantayin. So, that's perfect. Guys, next step, of course, is the concealer. Ito yung new product ng Careline. Ayan. Alam niyo ba guys, sobrang must-have to, lalo na at this moment, kasi prone tayo ngayon sa maskne. Kasi lagi tayong nakasuot ng mask. So, I will be using the Careline Acne Spot Concealer. Ang ganda ng packaging niya. Sobra. It's so minimalistic. Sobrang cute niya tingnan. <laughs> Hindi ko alam. Sobrang cute niya tingnan. And yung texture ng packaging niya is matte. Hindi lang siya matte looking, but yung texture niya talaga is matte. Ayan. You know, maririnig niyo siya. And hindi siya glossy at all. And super love ko yung font na ginagamit nila. Sobrang ito yung usong minimal look sa mga packaging. And a bit frosted yung glass. And it's lightweight. Yeah.
So, I'm gonna be using it. Ayan. Oriental pa rin yung shade na gagamitin ko para match siya sa skin tone ko. And ito yung lagi kong kina-cover ng concealer. And of course, yung mga dark spots natin due to maskne. Ako, last week, nagkaroon talaga ako dito. Kasi dahil lagi akong nakamask and you know what's gonna happen. So, may mga natitira pang spots. So, I like to cover that with the newest concealer of Careline. There. Mukha akong ewan ngayon, guys. Ayan. If you're not familiar with maskne or mask acne, sa mga nanonood ngayon na hindi alam <laughs> yung pinag-uusapan ko, I mean, nakwento ko ngayon, yun yung mga nakukuha natin from wearing mask all day. So, I just like to properly blend it. Blend ko yung may mga sobrang dark talaga na pigmentation. Pero pag dito, I just like to, ayan, para mas maganda siya na, ayan. Tingnan niyo, nag-brighten talaga yung under eye ko. There. Ang ganda kasi nagbo-blur yung redness kanina. Kita niyo naman kanina na medyo blur siya. And, hindi lang oriental yung shade nila, guys. Meron.
I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.